Madami din veterano at beginners na madalas makasira ng cable wires dahil sa maling paggamit kagaya ng pagdagdag ng extra plates at dumbbell weights sa pec deck machine. Hala ko B.
Magandang araw po, ako po si R P, the Gym Depot. So first time ata natin maggagawa ng reaction video. So may nakita kasi tayong video, video ni Baki ng Pinas. Si Baki ng Pinas is from Dasmariñas. Nakikita ko yung mga video niya. Yung ginawa kasi ni Baki, una, is nagbuhat siya ng reverse flies with pec deck na puno sa one hundred fifty pounds, tapos nagdagdag siya ng dalawang uh, fifty pounds na ano na plato plus may dumbbells na nakastack. Ngayon, may nag-react, may nag-comment, na sabi nila, sisirain mo yung machine, masisira yung kable. Okay. Yun yung magandang topic kasi napakomment kami dun sa ano eh. Napakomment ako dun sa, sa, sa reels niya na yon. Ito po yung explanation niya. So, tanggalin ko muna to. So, itong reverse flies with pec deck, lahat ng machines namin, kagaya nito reverse fly pec deck, tapos parating naman ito. So, ito R P Smith machine natin, kita nyo, bukod sa pin, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bukod sa pin, meron tayo dito na yung top most, ang tawag namin dito guide plate eh. Yung guide plate kasi, yan yung pinakaunang-unang plato. Yung guide plate namin, kita nyo, merong sabitan ng plato. May sabitan tayo ng plato. So, pagka nabitin ka na sa plato mo, itong selectorized plates, magsasabit ka ngayon ng plato, kagaya dito. Pagpasensya nyo na, wala kami mabigat na plato eh. So, gagayahin lang natin yung ginawa ni, ni Baki sa ano. So, nagsabit siya ngayon ng plato rito. Todo sa one fifty, dalawang one hundred pounds. Ito kasi, hindi mo mabubunot to. Nakafix po ito, hindi mabubunot. Ito, ginawa natin yan para nga sabitan ng plato. Kasi, kagaya niya, ang lakas magbuhat ng tao na yon, sabitin siya rito. So ngayon, tawag dito, kinwestiyon nila ngayon na baka masira yung kable, masira yung, yung pulley. Okay, ito po yung explanation nito. Sa pagkakatanda ko, kami lang ang gumagawa nito. Yung guide plate na to, Wala akong ibang alam na fabricator na gumagawa nito. Not unless ginaya talaga sa amin. Kasi since two thousand thirteen, nilalagay ko na to kasi yun yung experience ko sa gym ko. Kasi sa gym ko, may mga malalakas na magbuhat. Kaso, pag minsan, hindi naman gano'ng kadami sila. Kumbaga, ilang, ilang tao lang naman yon, sampung tao lang naman yon. Ang, ang logic ko, bakit ako bibili ng maraming selectorized plates, two hundred pounds, three hundred pounds, kung ang gagamit, lima, sampung tao lang. Eh di parang ibinili ko lang sila ng sarili nila selectorized plates. So naisip ko, ilagay to, tong topmost part na to, para kako, pag sinabit, balansyado siya, balance, nasa gitna. Tignan mo yung video ni Baki. Ngayon kasi, nakita ko kasi yun. So, pagpasensyahan nyo na kasi gumawa lang ako ng makeshift. So, ang nakikita ko dati kasi, gumagawa ng round bar. Yung ibang mga gym owners, ito, nilalagay dito sa kanan. Dito. Dito sa kanan. Kasi hindi nila mailagay dito yan eh. Pag dito nila nilagay, hindi nila mai-, mai-, ma-, maitutusok eh. So dito, isasabit yung dumbbells, yung plato. Kaya ngayon, pagka, dahil nandito yung ano, na andito ngayon yung plato, pag umangat to, nakagewang, naka, naka side view. So pag gano'n ang nangyari, unang-una maapektuhan yun yung pulley. Yung pulley kasi, matigas yan eh, hindi yan, hindi yan multi-directional. Kaya mangyayari dyan, tatalas yung pulley, mapupudpod. At pag napudpod yan, naputol tong kable na to, yung papalit mo ngayon na bagong kable, dahil matalas na yung pulley, yun na ngayon yung magsisilbing ngipin na para maputol uli itong kable. So yun yung sinasabi ko na iniiwasan natin mangyari. Kaya dito tayo naglagay sa gitna. Ito ay napakabalansyado niya. So ngayon, nakita nyo naman, kung di ako nagkakamali, dalawang fifty pounds yung nilagay niya, parang may fifty, thirty, twenty pounds sa dumbbell. So ang, ang bigat nung kinarga. Pero never nyo nakitang gumewang. Diba? So ito yung sinasabi ko na ano, na purpose nito. Hindi lahat ng gym equipment fabricator meron nito. Kaya yung pinansin nila na ginawa ni Baki na naglagay ng, ng plato tapos dumbbells masisira daw, hindi po makakasira yon. Yung design namin is dinesign siya para maging sentro. Plus, ito pa yon. Yung kable kasi natin is imported to. Tapos to, gamit talaga siya sa gym. Kasi maraming klaseng ano dyan, ha, maraming klaseng kable. May mabibili ka dyan sa mga bolts and nuts na hardware store ng kable. Or sa Ace Hardware, meron kayong makikita niyan. Pero magugulat ka, sa gitna, may sinulid, may tali.
Kasi itong kable na to is hindi lang sa gym ginagamit. So, ginagamit to, makikita mo sa mga railings, sa mga poste, pinagsisecure siya. Ang pinagkaiba na sa atin kasi, ito is made for gym equipment talaga. Tapos, yung sa amin kasi may one thousand pounds ng tensile strength. So, one thousand pounds ng ten-, tensile strength. Kaya, kung maglalagay ka man dito ng mga, eh, ng mga plato, kahit umabot ka pa kala five hundred pounds, kaya pa rin yan, hindi siya basta-basta mapuputol. Maraming ano yan, maraming paraan para ma-monitor mo. Yan. And speaking of monitor, ito yung bonus point natin. Nakita ko rin si ano, Alan Zombie. Alan Zombie yung kanyang Facebook page, naputulan siya kasi ng kable. Tapos tumama yung ano, bar siguro sa dibdib ng gumagamit. So ito yung tips ko sa inyo, paano mapapahaba yung buhay ng kable. Una, tignan nyo yung pulley nyo. Kung yung pulley nyo may mga ngipin na, tapos bakal pa, ito sa atin plastic eh. Kasi dati bakal yung ginagamit ko. Ang problema sa bakal, matibay siya, oo. Pero once na, eventually kasi mababalatan to eh. Once na mabalatan to, lumabas yung kable, magbabakal sa bakal yung friction. So alam naman natin yon, pagka nagkaroon ng friction, lumalambot yung bakal. Ngayon, itong pulley na bakal na to, pagka sa sobrang tagal sa friction, tumatalas, nagkakangipin. So, pano, kung, kung nanonood kayo sa akin at nagbubuhat kayo sa gym na bakal ang pulley, tingnan nyo yung pulley. Sigurado ako matalas na yon kung bakal yon. Okay? So anyway, kaya kami ngayon, plastic na yung ginagamit namin kasi hindi siya tumatalas. At kung dumating man yung punto na tumalas siya, da, palibhasa plastic siya, hindi siya nakakahiwa ng kable. Kasi isipin mo to, kung matalas na yung pulley mo na bakal, tapos pinalitan mo ng bagong maayos na kable, mas mabilis na mapuputol to ngayon. Kasi bakit? Kasi ngayon yung pulley mo, matalas na eh. Kung dati sariwa, matagal. Ngayon dahil may mga gatla-gatla na, syempre, mas mabilis na mapudpod yung kable mo. Kaya tig-, ang unang-unang tip dyan, tignan nyo yung pulley. Okay? Pangalawa, pangalawang tip. Ito, sa reverse flies with pec deck, pantay kasi to. So, hindi natin magagawa yung pangalawang tip ko. Dito natin magagawa yan sa, ah, crossover. Kalimitan ng napupudpod sa crossover, ito, ito, itong part na to. Kasi, pag tinira mo sa taas, Yun yung gumagalaw. Pag tinira mo sa baba, gumagalaw pa rin. So sa dami ng pulley na nandito, ang pinakamagalaw talaga is itong gitna. So ngayon, ito yung unang mapupudpod. So ngayon, yun. Shoutout kay Alan Zombie. Kasi sir, ito yung tip na bibigay ko sa inyo. So pag nakita mo na nababalatan na to, pag nababalatan na tong area na to, ang gawin nyo, baliktarin nyo. Baliktarin nyo yung kable. Kasi pag ito, inilagay mo sa baba, at yung baba, inilagay mo sa taas, itong gitna na to, malilipat sa likod. So gayon, sariwa na naman yung panibagong uh, kable na tinutamaan ng pulley. So kung tumatagal yung kable nyo ng apat o anim na buwan, ng regular yung, yung hinihintay nyo maputol, ngayon, pwedeng tumagal ng walo hanggang labing dalawang buwan yung kable nyo pag binabaliktad nyo. Kasi, kagaya ito, promise, tingnan nyo yung mga crossover nyo, dito pudpud na yan. Pag binaligtad mo yan, dito sa likod yan. So, ganoon rin sa lat pull down. Ang lat pull down naman, dito sa taas, ito, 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 itong portion na to, ang laging nababalatan sa taas. Ngayon, pag nakita mo na nagtutuklapan na, ibalik rin mo yung kable mo para mapupunta ngayon dito yung napupudpud na area na yon, at yung nandun sa area na ngayon na binaligtad mo, sariwa na naman yon. So ngayon, yung lifespan ng kable mo, tatagal. Basta wag mo lang antayin naman na, na tanggal-tanggal na lang yung mga hibla bago mo bunutin. So ang suggestion ko, once nakita mo na balatan, pwede mo nang ibaliktarin. Huwag niyo nang hintayin na konti na lang na hibla na natitira bago nyo baliktarin kasi wala nang silbi yun. So babalik tayo doon sa reverse flies with pec deck. So I hope napaliwanag natin ng maayos yung reverse flies with pec deck na ginamit ni Baki na ano, although nilagay niya ng plato, hindi yun sapat para masira yung equipment, masira yung kable kasi dinesign talaga natin tong equipment na to. Lahat ng selectorized equipment namin, dinesign namin talaga to ng pwedeng sabitan ng plato, ng balansyado siya at hindi masisira. So, hindi po lahat ng gym equipment fabricator is ganon. Silipin nyo, kasi makikita mo naman kung saan man kayo nag-gym ngayon at hindi kami ang nag-supply, tignan nyo yung selectorized plates nyo. Tignan nyo yung selectorized plates niya, kung yung number one, yung guide plate, kung yung guide plate is merong lagayan ng plato na hindi natatanggal. So sa amin, pag gagamitin mo to, matic, dito ka na sa second, magsisimula.
Kasi ito, hindi mo na mabubunot. So, kung ten pounds lang yung kaya mo, huwag ka na maglagay nung ano, huwag ka na maglagay nito kasi hindi naman bibitaw na yung ano, hindi na bibitaw yung unang-unang plato. Kaya kita mo, bala, isang plato lang yan. Pero sobrang balansyado siya. Kaya pag nilagay mo rito yan, hindi yan gegewang. Hindi, kasi ang problema dyan, pagka naglagay ka rito, may posibilidad, gumewang-gewang yan. Diyan masisira ngayon yan, diyan masisira yan. So ito, we made it sure na nasa gitna para pag nagsabit ka, hindi bibitaw. Nandyan lang yan. So dito ka lang sa Gym Depot makakakita niyan. So sa Sir Baki, sana nanonood ka. Siguro, balang araw makapag-collab tayo ng mga gamit. Ako po si R P na Gym Depot. Maraming salamat po.